Dito na lugar bro, maraming buyo-buyo dito, bawat puno mayroong buyo. Ito yung buyo-buyo sa amin bro. Ganito yung dahon niya. Yan. Lalapad. Gamot din ito bro sa lahat ng klase ng mga ahas. Ito malayong lugar ito bro. Magsakay pa ka ng tatlong bisis bago ka makarating dito. Tingnan niyo yung paligid bro. Kagubatan na ito bro, walang bahay dito. Kami lang tatlo nandito. Bro.